Mga katrops, welcome back ulit sa ating channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si Stephen Curry nga daw po ang susunod kay LeBron James. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang kailangan pa rin nga daw pong kumuha ang Los Angeles Lakers ng bagong center na pantapat kay Nikola Jokic. Ilang araw lamang nga po mga katrops ang nakakalipas matapos makuha ni LeBron James ang kanyang forty thousand career points, ay inaalam na rin naman nga po ngayon kung sino nga ba ang susunod na N B A player na makakasali sa forty point club sa loob ng liga. At base nga po sa naging pahayag ng superstar ng Lakers na si Anthony Davis sa kanyang post-game interview, ay ibinulgar nga po niya dito na kung siya nga na po ang tatanungin, ay naniniwala nga po ito na kung meron man nga pong isang player na sunod na makakaabot sa forty thousand career points, ito nga po ay walang iba kundi si Stephen Curry ng Golden State Warriors dahil nga na po sa shooting nito. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, meron nga po ngayong kasalukuyang twenty-three thousand two hundred fifty-eight career points si Stephen Curry bilang ika thirty-one na pwesto sa all-time scoring list sa N B A. Yes, halos kalahati nga po ito ng puntos ngayon ni LeBron James, kaya mukhang imposible rin naman nga po na makaabot pa siya sa forty thousand career points. Lalo pat inaasahan na rin naman nga po na hindi na rin naman magtatagal si Stephen Curry sa loob ng N B A dahil sa kanyang edad. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kailangan pa rin nga na pong kumuha ang Los Angeles Lakers ng bagong center na pantapat kay Nikola Jokic. Pagkatapos nga po mga katrops na matalo ng Phoenix Suns ang Denver Nuggets kahapon, ay nangangahulugan lamang nga po na ito na beatable pa rin nga po kahit papano ang ating defending champions. Kaya malaki pa rin nga na po ang tsansa ng Lakers na matalo ang Denver Nuggets sa kanilang mga susunod na paghaharap ngayong season. Basta't ang kailangan lamang nga na po ngayon ng Lakers ay kumuha ng bagong center na merong malaking pangangatawan na kayang pumigil kay Nikola Jokic. Yes, ganyang klaseng center lamang nga na po ang kailangan kunin ngayon ng Lakers para matalo nga po nila ang Denver Nuggets. At kung hindi man nga na po kayang talunin ng Lakers ang Nuggets ay pwedeng pwede na rin naman nga po nila itong maiwasan. Since base nga po sa kasalukuyang standings ngayon ng Western Conference, ay malaki nga po ang posibilidad na makaharap agad ng Denver Nuggets ang isa sa mga koponang nagpahirap sa kanila na Phoenix Suns. Yes, posibleng top three na Denver Nuggets laban sa top six na Phoenix Suns ang mangyayari sa first round ng West Playoffs na papabor naman sa Los Angeles Lakers. Since maglalaban at maglalaglagan nga po agad ang dalawa sa mga super team ngayon sa N B A.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.